Naay daghang nag-PM na ko, dol, sa ako ang Facebook page, Choy TV Motovlog. Pero kasagaran mga comments dito, dol, no? Naay nag-ingon nga unsa daw angay buhaton sa mga non-priority para makakuha og booking. Sultian ka tinuod, dol. Ang angay nimo buhaton, dol, no, kung non-priority ka sa Maxim. Actually, dol, daghan na kay mga vlogger diri sa Maxim, dol, daghan na kay naghimo mga tutorial about sa Maxim kung unsa sila angay buhaton. Pero tug-anan di ka sa tinuod, dol, ha, or tagaan di ka diskarte, dol. Kung unsay buhaton nimo kung non-prio ka sa Maxim. Una-una, dol, ha, number 1, dol. Una, dol, ha, number 1 yung mga panlaban, dol, kung non-priority ka diri sa Maxim. Number 1 is kinahanglan na kay pang COD. Buot pasabot sa COD, dol, na kay pang cash on delivery, na kay pocket money. Bisan og 1,000 paubos, dol, kung bago na dol. Kay ngano, pag naay booking, dol, no, pag naay booking, dol, nga musod sa apps nimo nga naay pang COD, kung naay priority nga rider nga duol ato, dol, nya wala siya kwarta, wala siya pang COD. Nya ikaw naa kay pang COD. So dako kay chance nga makuha to nimo, dako kay chance nga maka-request ka ato. Ang katong priority nga way pang COD, dol. So igo ra to siya mulantaw sa booking kung kanus-a makuha. So usa na siya sa technique, dol, no. Ikaduha, dol, kung non-priority ka. Sa ako ang mga vlog, dol, ang akong gipang-introduce sa inyo ha, kining auto assignment filter. Imo aning sundon ning auto assignment filter, no, like for example, no, naa ka og example, no, sa location nato karon diri sa Cebu. For example, naa ka og Minglanilla. So kana nga Minglanilla area, dol, ayaw nag-apil og check, dol. Or depende nimo, pwede sa nimo i-check tanan. Kung dili ka mamili og booking, pwede to nimo i-set tanan. I-check nimo tanan, pwede ra. Pero dako kayo og chance nga masudlan ka og tag 10 nga delivery fee. So pag masudlan ka na to nga 10 ang plete, nga imuha pick up 1 km layo kayo ang kansi ka. So mo na akong i-suggest niyo dol sa ako ang vlog, dol, diri sa auto filter, dol, dili jud na nako i-apil ang location kung asa ko dapit. Like for example, na akong Minglanilla or na akong location sa diri sa app sa Maxim is Naga. For example lang. For example, na akong Naga. So kaning Naga area padong dito sa South area, Naga or padong dito sa San Fernando o Minglanilla, dili ko na siya i-check, dol. Ang ako ang ipan-check, dol, kanang padong sa syudad kay ngano? Kay kung maabot kag syudad, dol, grabe ang booking dol, grabe ka daghang booking, di ka maproblema dito. Kay kung ang booking imo ang kuhaon, dol, palayo sa city, dol, maproblema ka pagbabalik nimo kay wala na booking dito. So mao na siya, dol, nga ako ginang gisuggest permi sa akong vlog ang auto assignment filter para sure ko nga naa booking nga makuha sa imuha. So ano lang to, no. So salamat sa imuhang pag-comments, dol. So amping sa biyahe. Alright.